Dahil sobrang lamig ngayon sa labas, ngayon magkakaroon tayo ng indoor fly. Palilipadin natin itong Air three natin <laughs> dito lang sa loob ng ating bahay. Yan, dyan. Diyan natin palilipadin. <laughs> Ngayon, gusto gusto ko kasing mapalipad to. Kaya, eto, halina kayo. Ito, nagcha-charge ako. Yan, china-charge ko. <clears throat> Pero pwede ko na gamitin yung isa kasi yung isa puno na. Ayan, pagka nag-full green na, puno na. So, kuhanin ko to. Aha. Iwanan ko yan dyan. And then, ito. Palipad tayo, mag-indoor tayo, mag-indoor. Indoor tayo. Ayan. <clears throat> Ayan. Sarado ko to. Battery. Okay. Tabi muna natin dyan. Tapos dito natin sa medyo maliwanag. <coughs> Excuse me po. Ayan. Palilipad din natin to. Tanggalan natin to. Alam niyo pagka inaano to, no? Uh, pagka bubuksan nyo to, siyempre yung Air three, ito pinipisil natin to eh. Pipisilin yan. Yun, and then kalas na siya. Ayan. Tapos may foam yan dito na parang naka naka ano, naka-support. Tanggalin din natin yung foam. Ayan, tapos lagay natin dito sa isang tabi. Ayan, ganyan kasi pagka ini-store ko kasi yung Air three, iniingatan kong hindi mawala yung ano yung foam kasi napakahalaga para suporta dun sa gimbal, okay? Ayan, so tabi muna natin dito. <clears throat> Tapos saksak natin yung battery dito sa likod, okay? Dito sa likod. Bukahin muna natin yung pakpak niya. Ayan. Bukahin natin yung pakpak. Ayun. Then, saksak natin dito sa likod. Yun. Ganyan, oh. So, ganito guys. Oh. Saksak natin to dito. Then, yun. Pag narinig natin yung click, okay na yan. Intact na siya. Ganyan na. Okay. And then, <clears throat> bubuhayin natin dito. <clears throat> Palipad. Isang press na mahina. And then, long press. Yan. Okay, di ba? Good. <laughs> And then, <laughs> papalipad din natin siya. And then, brake na lang tayo pala. Sa brake.
Naghugas ba kayo?
Obstacle avoidance. Enable controlling. Ayan. Off na lang muna natin. And then, ayan.
Uh-huh. Ayan guys, lilipad na tayo ha. Ito, te-take up na tayo.
Approached edge of restricted zone.
Uh, uh, unlock natin. D J I G S zone request agreed. What? Uh, unable to receive message. Anong number? Anong number? Uh,
Ay! Ala, ala, ala.
ah.
Baka magdiretso yan pa.
Ayan, ayan. Ayun, ang gimbal, oh. Tinakita mo yung gimbal?
Ha?
Ayan.
Ala, madadali mo na naman ng...
<laughs> Ah. Ayan. <coughs> At i- ayan guys, ito na nga, napalipad na natin yung drone. <laughs> Ayan, sa wakas, andi dito na yung drone, nandito na sa taas natin. Ayan na. Ayan oh, nakikita nyo ba ito? Kinokontrol ko na itong drone natin. And then, pupunta naman tayo, iikot naman tayo. <coughs> Inuubo tayo, sorry. Ayan. Uh, ayan ah. And then, pataas, patagilid.
Ay, kotang. Buwat mo.
Ayan. Ayan. O yan guys. O, lumilipad na ang ating drone.
Hoy. Ay! Malay na ako pa. Ala, ala, ala.
Ah.
Baka magdiretso yan pa.
Ayan, ayan. Ayun, ang gimbal, oh. Tinakita mo yung gimbal?
Ha?
Ayan.
Ala, madadali mo na naman ng...
<laughs> Ah. Ayan. <coughs> At ayan guys, ito na nga, napalipad na natin yung drone. <laughs> Ayan, sa wakas, andi dito na yung drone, nandito na sa taas natin. Ayan na. Ayan oh, nakikita nyo ba ito? Kinokontrol ko na itong drone natin. And then, pupunta naman tayo, iikot naman tayo. <coughs> Inuubo tayo, sorry. Ayan. Ayan. Ayan, ah. And then, pataas, patagilid.
Ay, kotang. Buwat ko.
Ayan. Ayan. O yan guys. O, lumilipad na ang ating drone.
Hoy. Malay na ako pa. Uy.
Ayan. And then, magre-return home na tayo. Ayan.
Uy, ay, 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 ay. Tanga ka, sasabit pa. Oh, sabi na. Sabi na. Tanga ka, sira. Yan. Ano ba yan?
Ikaw.
Kinontrol niyo ba?
Ha?
Kinontrol niyo ba pa?
Uh-huh.
Putol. Oh.
Bali.
Alin bali? Walang bali yan.
Bali.
Putol oh.
Putol, oh.
Ah, saan?
Ayan oh, bali. Sira.
Tanga, masasabi na. Sira-sira.
Kinontrol niyo?
Oo, biglang lumi- biglang umano doon.
Hindi niyo ba kinontrol sa gilid?
Hindi.
Mapuputol pa yung halamang dinidilig-diligan ko sa...
Putol.
Ah,
<laughs>
ang ano niyo?
Edge of restricted zone.
Wala, sira agad. Hindi pa nakakalipad ng...
Mm.
May ano naman nga ata eh.
May replacement naman yan.
Wait, may kapalit?
Uh-huh.
Hindi na. Chip na papa eh.
Ha?
Chip.
Chip out na.
Anong chip?
Hindi, hindi lilipad yan. Walang ano, soft pala to eh.
Uh-huh.
Hindi lilipad yan ng ayos.
Ayan, testingin nga natin.
Tang ano, dumalin. Nakakatakot naman ang ano mo.
Bahala nga kayo.
Patay, tumigil ka nga.
Sa labas kaya kayo magpaganyan?
Approached edge of restricted zone.
Ay, oh, timo, oh.
Oh, bawal nga. Chip nga.
Ito, oh, nakita niya, oh. Re- replacement.
Oh, bawal na.
So, ang nasira ay,
Ayun nga, yung chip.
Ayun no, ito oh. Kitang-kita naman ang sira.
ito, isa.
Oo.
Approached edge of restricted
Meron pa isa.
Tsaka ito, isa.
zone.
Bali, yung isa.
Ito, wala na. Uh-huh.
Tama.
Tama-tama yung instinct ni mama. <laughs>
Hmm.
<laughs>
Parang ano eh.
Ikat nyo at hindi ikakat yan.
Bala siya.
<laughs> Ganong. Palipad na <laughs> ano.
Approached edge of restricted zone.
Kuha ko pa naman.
Ha? Ano? Ano? Sabi mo?
Nakuha ko.
Nakuha mo?
Oo. Bagsak eh.
Collision detected. Replace propellers before flying. If no extra propellers available, remove uh, propellers and check carefully for damage.
Bawal yung palipad doon ng chip yung ano.
Bawal yung ano.
Mm.
Do not fly if propellers are scratched, cracked, or otherwise damaged.
Chip. Ayun.
Okay. Nakuha pa.
Hindi, ba't hindi mo pa pinapatay?
Naka-record ba yon?
Ewan ko sa'yo.
Ay, <laughs> tingnan nyo nga daw.
Hindi.
Ala, hindi naka-record.
Sayang. <laughs> Hindi tuloy nakita ang ano niya. Tingnan nyo doon.
Wala. Ayun, oh, yun pa lang. Magre-record pa lang.
Approached edge of restricted zone.
Ah, ayan nga.
Ito ba? Kailan ba to?
Ay, matagal na. Ay, ngayon lang. Kakaunti ang na-record.
Mm-mm. Namatay bigla. Ano to?
Hindi siya.
Bago ba to?
Approached edge of
Ito atay!
Ah, ayan.
restricted zone.
Ayan, ito nga. Ayan, buti na-record.
Wait nga.
<clears throat>
<laughs> Tingnan na nga daw. Yung pinakahuli. Nangyari doon.
Eh, dog. Diyan na.
Bugbog!
Eh.
Sira! <laughs>
Guys, ayun na nga, nagkaroon tayo ng problema. Na-crash ko yung ating drone dito sa ating halaman kanina. Dito, dito siya nagpatak. So, nangyari, ayan. Ang nangyari, ito, tutok mo dito. Ang nangyari, yan. Naputol yung L E C. Nagkaroon ng damage yung L E C. Dalawang L E C. Ayan, oh, kita nyo? Damage ng dalawang L E C. Wala na, oh.
Wala na. So, ayan. Lesson learned guys, wag na wag kayong magpapalipad ng drone, lalo na't malaki sa loob ng bahay. Neo. Pwede pa yung Neo. Pero itong ano, D J I Air three, hindi siya po pwede. Yan. Lesson learned guys. Talagang uh, huwag kayong magpapalipad.
Mahal ang L C.
Mahal ang L C. Yan. Yan. So, ayun guys. Sa konting oras kong pagpapalipad yan, gagastos po ako ng pagpapalit ng L C dahil matigas ang aking ulo. Sinabihan na ako ng, da, ng dalawa kong kasama dito, si Missus at saka yung anak ko, wag kayo, wag kang magpalipad dito kasi masisira. Yun na nga, hindi ako nakinig. Ayun, lesson learned po, pagka po nasa indoor kayo, please, wag po kayong magpalipad kasi ang alam nyo na mangyayari, sira. Ayan. Sira. Sira. Ayan. Ito po, papakita ko sa, sa video kung talagang tunay na nangyari.
Uy!
Ah. And then, magre-return home na tayo. Ayan.
Uy! Ay, ay, ay! Tanga ka, sasabit pa! Oh! Sabi na! Sabi na. Tanga ka, sira. Yan. Ano ba yan?
<laughs> Ikaw?
Kinontrol niyo ba?
Ha?
Kinontrol niyo ba pa?
Uh-huh.
Putol! Oh.
Bali.
Ano yung bali? Walang bali yan.
Bali.
Putol oh.
Putol, oh.
Ah, saan?
Ayan oh, bali. Sira.
Tanga, masasabi na. Sira-sira.
Kinontrol niyo?
Oo, biglang biglang umano doon.
Hindi niyo ba kinontrol sa gilid?
Hindi.
Mapuputol pa yung halamang dinidilig-diligan ko sa...
Putol.
Ah,
<laughs>
ang ano niyo?
Approached edge of restricted zone.
Wala, sira agad. Hindi pa nakakalipad ng...
Mm.
May ano naman na ata eh.
May replacement naman yan.
Wait, may kapalit?
Uh-huh.
Hindi na... Chip na papa eh.
Ha?
Chip.
Chip out na.
Anong chip?
Hindi, hindi lilipad yan. Walang ano, soft pala to eh.
Uh-huh.
Hindi lilipad yan ng ayos.
Ayan, testingin nga natin.
Tanga na, dumalin. Nakakatakot naman ang ano mo.
Bahala nga kayo.
Patay, tumigil ka nga.
Sa labas kaya kayo magpaganyan?
Approached edge of restricted zone.
Ay, oh, timo.
Oh, bawal nga. Chip nga.
Ito, nakita niya, oh. Re- replacement.
Oh, bawal na.
So, ang nasira ay
Ayun nga, yung chip.
Ayun, oh, ito, oh. Kitang-kita naman ang sira.
ito, isa.
Oo.
Approached edge of
Tsaka ito,
Meron pa isa.
restricted zone.
isa.
Bali, yung isa.
Ito, wala na.
Uh-huh.
Tama.
Tama-tama yung instinct ni Mama. <laughs>
Hmm.
<laughs>
Parang ano eh.
Ikat nyo at hindi ikakat yan.
Bahala siya.
<laughs> Ganong. Palipad na. <laughs> Ano.
Approached edge of restricted zone.
Kuha ko pa naman.
Ha? Ano? Ano? Sabi mo?
Nakuha ko.
Nakuha mo?
Oo. Bagsak eh.
Collision detected. Replace propellers before flying. If no extra propellers available, remove uh, propellers and check carefully for damage.
Bawal yung palipadan ng cheap yung ano.
Bawal yung ano.
Mm.
Do not fly if propellers are scratched, cracked, or otherwise damaged.
Cheap. Yun.
Okay. Nakuha pa.
Hindi, ba't hindi mo pa pinapatay?
Naka-record ba yon?
Ewan ko sa'yo.
Ano? <laughs> Tingnan nyo nga daw.
Hindi.
Ala, hindi naka-record.
Sayang. <laughs> Hindi tuloy nakita ang ano niya. Tingnan nyo doon.
Wala. Ayun, oh, yun pa lang. Magre-record pa lang.
Approached edge of restricted zone.
Ah, ayan nga.
Ito ba? Kailan ba to?
Ay, matagal na. Ay, ngayon lang. Kakaunti ang na-record.
Mm. Namatay bigla. Ano to?
Hindi siya.
Bago ba to?
Approached edge of
Ito atay!
Ah, ayan.
restricted zone.
Ayan, ito nga. Ayan, buti na-record.
Wait nga.
<clears throat>
<laughs> Tingnan na nga daw. Yung pinakahuli. Nangyari doon.
Eh, dog. Diyan na.
Bogbog!
Eh.
Sira! <laughs>